Love is truly in the air, at para kay Kristel Fulgar at sa kanyang Korean fiancé na si Ha Su Hyuk, para itong eksenang diretso sa isang drama. Maligayang pagbabalik sa aming YouTube Star Pulse Z Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Ang kanilang kamakailang prenup photoshoot ay nakabihag sa puso ng marami na walang iba kundi puro romansa at dreamy aesthetics. Tara, tingnan natin ang mga detalye ng kanilang mala-fairy tale na love story at makapigil hiningang paggawa ng waves shoot online. Si Kristel Fulgar, ang dating Goin' Bulilit star na naging vlogger at aktres, ay nagbahagi kamakailan ng mga nakamamanghang prenup photos kasama ang kanyang soon-to-be husband, Ha Su Hyuk. Sa isang post sa Instagram, magiliw na tinukoy ni Kristel si Su Hyuk bilang TDs Palagi, isang nakakaakit na parirala na perpektong umakma sa tema ng kanilang romantikong shoot, gamit ang kantang Si Palagi ni Tiz Monterde bilang background music. Lumikha ang mag-asawa ng atmosphere na diretso sa isang Korean romance drama. Nakadagdag sa aesthetic ang kanilang mga pagpipilian sa outfit. Parehong nakasuot ng katugmang blazer sa mga puting outfit, kasama si Kristel sa isang chic na maikling damit at si Su Hyuk sa isang malutong na buttons na kamiseta. Ang isa sa mga pinaka nakakapanabik na mga kuha ay nagtatampok kay Su Hyuk na marahan na hinahalikan si Kristel sa noo, isang sandali na nagpapakita ng pagmamahal at sinseridad. Ang isa pang frame ay nagpapakita kay Kristel na nakaupo sa isang orange na scooter, nakasuot ng maselan na belo at may hawak na isang bouquet ng mga bulaklak na nagpapakita ng mapaglaro ngunit eleganteng alindog. At syempre, nandoon ang litrato nilang magkatitigan, ilang pulgada na lang ang pagitan ng mga mukha nila, parang nasa bingit na ng halik. Puro K-drama magic, ang kwento ng pag-ibigan nina Kristel at Su Hyuk ay kasing kaakit-akit ng kanilang prenup shoot. Nagkakilala ang dalawa sa pamamagitan ng magkakaibigan sa South Korea. Nakilala silang dalawa at nakita ang potensyal para sa isang perpektong tugma. At gaya ng inilarawan ni Kristel, instant ang kanilang koneksyon, halos magical. In a past vlog, Kristel revealed, "Swak kami sa values, pareho kaming very respectful, pareho kaming conservative. Yung approach niya sa dating, very classic and yun din talaga ang gusto ko sa guy." Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay natural na namumulaklak at ang tiyempo ay hindi maaaring maging mas perpekto. Nang maramdaman ni Kristel na handa na siya para sa isang seryosong relasyon, nakilala niya si Su Hyuk at naayos ang lahat. Ngunit ano ang tunay na nagpapatunay na siya ang the one para sa kanya?
Ang kanyang desisyon na yakapin ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabalik loob sa Iglesia ni Cristo. Ang taos-pusong pangakong ito ay lalong nagpalalim sa kanilang pagsasama at naging daan para sa kanilang nalalapit na pagsasama. Isa sa mga highlights sa kanilang prenup video ay ang paggawa ng kanilang promise rings. Sa halip na bumili lang ng mga singsing, nagpasya sina Kristel at Su Hyuk na gumawa ng sarili nilang handcrafted na mga singsing na gawa sa kahoy, isang magandang simbolo ng kanilang pagmamahal at dedikasyon. Sa isang workshop sa Seoul, ang mag-asawa ay maingat na nag-ahit at naghubog ng mga pinong piraso ng kahoy sa pamamagitan ng kamay at masusing ginagawa ang kanilang mga singsing. Ayon kay Kristel, hindi ito kasing dali ng tila. Mukhang madali, ngunit ang paggawa ng perpektong wood strip ay nangangailangan ng kasanayan. Kinailangan naming magsanay at subukang muli at muli. Pagkatapos ukitin ang mga singsing, pinakintab, pinahiran, at pinahiran ang mga ito bago ilagay ang maliliit na bato sa lugar. Ang taos-pusong galaw na ito ay nagdagdag ng isa pang layer ng intimacy at kahulugan sa kanilang love story na ginawang mas espesyal ang kanilang prenup habang papalapit ang malaking araw. Hindi napigilan ni Kristel ang kanyang pananabik nang sa wakas ay makatanggap siya ng mga kopya ng kanilang mga imbitasyon sa kasal. Ang kanyang tunay na kagalakan ay nakunan sa video na nagbibigay sa mga tagahanga ng isang sulyap kung gaano kahalaga sa kanya ang paglalakbay na ito. Bagamat nananatiling pribado ang eksaktong mga detalye ng kasal, isang bagay ang sigurado. Ang kasal nina Kristel at Su Hyuk ay magiging isang pagdiriwang ng pag-ibig, pananampalataya, at tadhana. Tunay na dream come true ang love story nina Kristel Fulgar at Ha Su Hyuk. Mula sa kanilang nakamamatay na pagkikita hanggang sa kanilang taimtim na prenup photoshoot, bawat sandali ay sumasalamin sa kanilang malalim na pagmamahalan at koneksyon. At habang magkasama sila sa susunod na hakbang, hindi na kami makapaghintay na masaksihan ang kanilang happily ever after. Ano ang iyong mga saloobin sa kanilang mga romantikong prenup na larawan? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa Star Pulse CE para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Hanggang sa susunod, abangan ang mas kapanapanabik na balita sa showbiz.